Ano nga ba ang mangyayari if i-fully paid natin yung ating GLoan? What is up mga paps and welcome back. In this video nga po no is aalamin natin kung ano nga ba yung mangyayari if i-fully paid natin yung ating GLoan and hindi natin susundin yung installment schedule na sinet natin. So ano nga ba yung posibleng mangyari? Tataas kaya yung magiging next offer sa atin or bababa kaya or pwede din namang mawalan tayo ng offer? So in this video, yan yung aalamin natin. But before we continue this tutorial mga paps, no, kung bago pa lang sa aking channel and gusto mo yung magantong klaseng video, please do subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every time po na mag-upload ako ng mga bagong videos. And without further ado, tara simulan natin to. So yun nga mga paps, last February 26 nga po is nakapag-decide akong bayaran yung aking balance sa GLoan. As you can see, meron pa po ang remaining balance dito na 1,064.56 pesos. And yan po yung binayaran ko. Kinlik ko lang yung pay in full, then next ko lang, then pay lang. Then after ko nga po siyang mabayaran, na-redirect po ako sa ganitong page kung saan may nakalagay dito, yay bayad ka na, get another GLoan. Nung kinlik ko tong get another GLoan, dito po ako na-redirect kung saan may nakalagay dito na interloan amount. So ibig sabihin pwede na po ulit akong makapag-loan. And nagulat nga po ako na umabot po yung offer sa akin ng 4,000 to 5,000 pesos. Dahil yung previous offer po sa akin is 1,500 pesos lang. So ang laki po ng tinaas niya. Ngayon parang di ako naniwala kaya binack ko siya. And binalik ko siya sa homepage. Ngayon kinonfirm ko ulit siya sa borrow option. Then nung pagka-click ko ng GLoan, ito po yung lumalabas. Something went wrong na po siya. Kinlik ko po siya ng maraming beses and something went wrong yung lumalabas. So nagtaka ako kung bakit. Kasi kanina pagkatapos ko siyang bayaran is nag-offer agad si Gcash ng 4,000 to 5,000 na pwede kong ma-loan. So nakakapagtaka talaga. Ngayon mga paps, ang ginawa ko is hinayaan ko na lang siya and chinek ko ulit siya kinabukasan. And ito po yung nangyari. February 27, chinek ko po ulit yung aking GLoan and ito po yung lumabas. So nag-reflect na po yung maximum amount na pwede nating ma-loan, which is yung 5,000 pesos. And nakakagulat lang mga paps dahil ang laki po ng tinaas ng offer sa akin. Dahil yung previous loan ko po dito sa Gcash is 1,500 lang. And ngayon nga po is na-offeran ako ng 5,000 pesos. And makikita din po dito mga paps yung interest rate niya, then yung processing fee, which is payable in 6 to 9 months. And ngayon nga po, dalawang araw na yung nakalipas and i-check natin siya ulit kung meron bang pagbabago. So ngayon, open ko muna yung Gcash ko. So check natin siya sa borrow, then GLoan. So yun nga mga paps, as you can see, wala pong nagbago with regard sa interest rate, processing fee, and yung maximum amount na pwede kong ma-loan. So ganun pa din po siya. Pero nakakatuwa mga paps dahil sobrang laki po ng tinaas ng offer sa akin, which is umabot po siya ng 5,000 pesos from 1,500 pesos. So based dito sa ginawa ko, highly recommended na i-fully paid yung GLoan para magkaroon ng mas mataas na offer. So hindi ko naman kayo pinipilit mga paps na bayaran nyo agad or i-fully paid nyo agad yung inyong GLoan. Pero if ever meron kayong extra money na pwede nyo gamitin, try nyo baka sakaling tumaas din yung magiging next offer sa inyo. Kasi ganun po yung nangyari sa akin. So it's up to you mga paps, just make the best decision. And hanggang dito lang po ang video na ito. Sana kahit papaano is nakatulong. Have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.